Oops! Alas 5 na naman ng hapon. Ang tanong, meron ka na bang lucky numbers? May tip na ba na nagbigay sa'yo na ito magandang tayaan, ito magandang ilaban? So wala pa, di ba? Kung meron po, abay, subukan mo ang aming lucky numbers. Baka po dito sa amin, kung matagal ka nang hindi nananalo, baka dito, try mo. Dito ang swerte mo. Okay? Subukan niyo po si Sir Red at si Lola Carmen. At syempre po, tignan niyo po, napakadami na po talagang mga nagsusubscribe sa atin. Ano po? Dahil naman po talagang legit na nakakapagpatama po tayo. At syempre mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin ay libre po ayan. Mula umaga hanggang gabi libre. Inuulit ko lagi araw-araw yan, hindi ako nagsasawa. Libre po yan, wala pong bayad dyan. Private consultation po ang merong membership fee. Okay? So ayan. At ang maganda nito, alam nyo ba mga kalaki? Tuwing alas 7 ng gabi hanggang 8 hanggang 9, tumatanggap po ako. Nagbabasa po ako ng mga comments, nagbabasa po ako ng mga nagsishare ng mga video, nakikita ko po yun, nag-heart at nagka-copy link. Talaga pong tinitignan ko po yun, makikita po yun. At pag nakita ko po yun, na ginagawa mo yun, ia-accept kita. Ako po mismo mag-a-accept sa'yo, tatawagan kita, surprise. Ibig sabihin, friends na tayo, mabibigyan na kita ng mga lucky numbers na gusto mo kahit hindi ka member ng private consultation. Di ba ang ganda? Ang lahat ng paraan ginagawa natin. Pero kung ikaw naman, tamad ka naman, eh nakahiga ka lang na ganyan, umaasa ka lang, nanonood ka lang sa mga lucky numbers, pwede naman. Tapos tsaka ka magchat-chat, pengeng lucky numbers, ganun, di ba? Eh, dapat naman, nagsishare ka para sa ganun, makita kita na talagang ini-effort mo. Magiging friends kita. Okay, so mga kalaki, ang ibibigay po natin ngayon 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit lucky numbers po ngayong hapon. Siyempre po mga kalaki, ang lucky numbers po natin dapat inaalagaan yan 3 days. Okay, kung ready ka na at ready na rin ako, tara, mamigay na po tayo ng mga masuswerteng numero. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ops, bago tayo mamigay, congratulations po sa mga past winners na mga nagbalato po sa amin. Thank you very much po. Ayan po. At nawa po ay may manalo po ng milyon para maging milyonaryo naman tayong lahat, di ba? Kaya ito na po ang 2-digit lucky numbers. Tatlo po ito. Ilista mo na. Number 2 at number 16. Yung po ang una. Pangalawa po, number 23 at number 30. At ang pangatlo po, number 17 at number 11. Siyempre, ito na po ang 3-digit lucky numbers mga kalaki. Isunod na natin agad. 3-digit lucky numbers mo ay number 7, number 9 at number 2. At ang pangalawa po, number 8, number 1 at number 4. At ang pangatlo po, number 3, number 6 at number 9.
At syempre mga kalaki, bago po natin ibigay ang 4-digit lucky numbers, gusto ko pong sabihin sa inyo, ang 2-digit, 3-digit at 4-digit. Araw-araw ko sinasabi, pwede nyo pong i-rumble para mabaliktad man po yung mga numero, eh, lumabas tas balibaliktad, eh sure win po, meron tayong panalo. Okay? So isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers para po sa lahat. Ito na po. Number 8, number 2, number 0, number 9. Ito po ang pangalawa. Number 7, number 3, number 3 at number 1. At ang pangatlo po, number 4, number 5, number 8 at number 8. Okay, ayan po mga kalaki, kompleto na po ang 2-digit, 3-digit, 4-digit. Bago po natin ibigay ang 5-digit at 6-digit lucky number sa inyo, ayan po uli sa mga bago po dito sa Facebook namin, sa mga hindi pa po naka-follow dyan, i-follow nyo po kami para sa ganon, makatanggap po kayo ng mga lucky numbers everyday po, dadaan po yan sa Facebook nyo. O at least may idea na kayo pag naka-follow kayo, no? Yung ipapollow nyo po yung legit na account, okay? Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin. Tignan po ang followers ha, meron po tayong 316,000 followers. Sa TikTok po, 413,000 followers. Sa YouTube po, 16,000 followers na po tayo. So, nag-uumpisa na pong dumadami ng dumadami ang ating mga followers kasi nga po, legit po tayong nakakapagpanalo ng mga kalaki natin. May mga hindi pa pinapalad pero ang importante nakakapagpatama po tayo, may ibang sinuswerte. Maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba dahil malay mo, lagi ko sinasabi, mas malaki pala ang biyayang nag-aantay para sa'yo. Okay, so mga kalaki ha, meron po tayong second account, Aris Gatchalian. Yun po, pwede niyo po akong i-follow doon, manghingi kayo ng mga lucky numbers at Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na may 50,000 followers. Doon po kayo pwedeng mag-comment, mag-suggest ng mga lucky numbers. Nagbabasa rin po ako doon. Okay. So mga kalaki, sa mga interesado po sa private consultation, magpa-member na po kayo sa amin. Malay mo, matutukan kita. Baka dito swertihin ka, di ba? Kami ang magbibigay ng swerte sa'yo, di ba? Try mo ang private consultation. May membership fee po ito ha. 3 months po tayong magsasama. Kung interesado ka, message na po sa Messenger at make sure po na nakakausap nyo ako bago nyo po kayo magpa-member. Kasi marami po dyan na gumagaya sa amin. Maraming fake account. Ayan mga kalaki, kung ready ka nang kunin ang 5-digit lucky numbers, ibibigay ko na agad sa'yo. Ito na po. Oops, ang lucky numbers, inaalagaan natin yan ng 3 days bago natin palitan o bitawan. Ito na po, ang 5-digit lucky numbers mo, Pilipinas at abroad. Number 36, number 38, number 31, number 24, at number 12. At ito po ang pangalawa.
Number 19, number 16, number 26, number 28, at number 30. Ayan po ang pangalawa. At syempre, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers mga kalaki, ang 6-digit lucky numbers po natin, pwede po ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers po. Pwede po yan. Okay, so kunin mo na ang kung saan pwede ka maging milyonaryo sa mga numero na to. Ito na po ang 6-digit lucky numbers, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang maging milyonaryo? Number 27, number 6, number 29, number 33, number 10, at number 19. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 23, number 40, number 18, number 6, <laughs> number 15, at number 21. Ayan, natawa ko, may naalala lang ako kasi ito, magsha-shoutout na tayo. Nakakatawa ito, nagsha-shoutout na to. Ito po. <laughs> Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ating mga lucky numbers. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po na ilalaban nyo po yan ng 3 days. Okay, ito na po shoutout time. Ayan po. Sabi rito, shoutout time. Hello po Sir Red. Pwede po ba matanong, may jowa na po ba kayo? Ano po ba yung <laughs> jowa nyo? Lalaki po ba o babae? Kasi po hindi po ako makakain kaiisip po. Kasi po ang kinis po ng mukha nyo, ano po bang ginagamit nyong sabon? <laughs> Makinis ba? Wala naman oh. Ayan, maraming salamat po. Wala po akong jowa. Single po ako. Wala pong nagkakagusto sa akin. Hindi ko po alam kung bakit. Ayan, malay mo ikaw, di ba? At syempre, eto na po sa mga toda-toda, yung pangalan po pala niya <laughs> nag-request, ay yung nag-shout out. Ang pangalan po niya, siya po si, ano to? Michael Michelle. Ayan. Nolasco. Michelle Nolasco o Michael Nolasco? Ayan po. Siya po ay nagpa-shoutout. Syempre, sa Toda po, eto na po ang Toda natin mga kalaki. Shoutout po sa mga Toda po sa, eto po, sa Quezon, sa Baler Aurora po. Ayan po. Aurora yon, Quezon. Baler yon, hindi pa, ano, sa Aurora, ayan po, sa Maria Aurora, sa Baler Aurora. Hello po, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood. Maganda po ang dagat dyan. Papasyal ako dyan sa Baler. Ayan po. Syempre, dito po sa Lucky World, gusto po namin manalo kayo at good luck!